Mga kaaro! Ayan na, nakapagpapisa na naman tayo ng manok natin, mga kaaro. Ayan o. Bali, tiglima sila, mga kaaro. Ayan na, yung may dala si Ermat na upo, asawa ni Opa, mga kaaro. Tapos ginawa ko na rin tong ano, tilapia. Dalawang tilapia lang yan, mga kaaro. Imamats lang natin doon sa gulay. Sarap-sarap yan mamaya, mga kaaro. May mantika. Magpiprito muna tayo, mga kaaro. Saglit lang yan prito, mga kaaro. Mm. Okay na yan, mga kaaro. Dito na tayo. Pinaliguan ko na pala yung upo, mga kaaro. Asawa ni Opa. Ayan o. Hmm. Okay na yan, mga kaaro. Golden brown na. Ayan. Hiniwa ko na ng maliliit yung ano, mga kaaro, yung tawag dyan, upo. Hmm. Hanggang matapos yan, mga kaaro. Pagkatapos pala nating magprito, mga kaaro, magigisa na tayo ng ano, gigisa na natin yung upo, bawang, sibuyas. Tapos sunod dyan yung ano, yan, hipon. Sasahog natin sa ano yan, mga, mga kaaro, sa upo. Tawag naman dito sa Pangasinan, aksiw, mga kaaro. Tawag dito. Yan na, mga kaaro. Mm. Hindi kinasya, mga kaaro. Kaya ginawa ko dyan, ano, nilipat ko sa ano, kaldero, ayan oh. Mm. Shout out pala kay Joe Mardiso. Maraming salamat sa iyong panonood, Joe Mardiso. Ayan, balik na tayo sa niluluto natin, mga kaaro. Ayan, malapit-lapit na. Mm, boom, ayan na si Karo. Naakla, tilap, tilapia, at saka ano, hipon yung ulam natin, mga kaaro. Na may ano, upo. Tanghalian tayo dyan, taga Luzon, Visayas, Mindanao. Tsaka yung mga nasa ibang bansa dyan, pananghalian na dito sa Pangasinan. Panangudto la diad Pangasinan, mga kaaro, mangudto tayo amin. Balbaleg a salamat at maraming salamat sa mga nagla-like, nagko-comment at nagsishare, mga kaaro. Huwag sana kayong magsawang suportahan si Aro Vlog, mga kaaro. Makakabawi din ako sa inyo balang